Ate, yung si ate, oh, ganda, oh.
Blurred. Blurred eh.
Ganda ng ate Hana ko.
Ito oh.
Liwanag sana to oh.
May uh, aurora borealis, borealis sa taas oh.
Wala mong araw yan.
Yun, yun.
Ha?
Parang araw yan.
Aurora borealis yan.
Kaya nga, maliwanag talaga to.
Sa akin, oh.
Kitang kita.
Sa akin.
Papakita sa iyo.
Ate, halika.
Oh.
Ako absent ko.
Aging, aging, aging.
Oh.
Kita yung green. Oh, Rose. Oh, Look at the Rose.
Yun. Doon oh.
Dali isa, dali isa.
Doon, ang grabe, ang lakas oh.
Yun naman. Tatanggalin pa eh.
Lakas.
Ha? Hindi pa nga eh. Inaano ko pa nga eh.
Malamig eh. Halika, dali.
Dito din oh.
Isa doon.
Lakas din dito.
Naman ang kamay ko eh.
Sa taas.
Isa doon.
Ate Hana, dali.
Oh, sa taas oh.
Ate Hana, dali.
Ito yung sentro niya oh.
Bakit malabo?
Diyan din.
One, two, three.
Ah, lahat pala to. Lahat.
Diyan na lahat.
Lahat na yon. Lahat pala.
Yung pink ang Oh, di ba? Dito pa.
Dito yung pinaka ano, pinakalakas. At saka dyan.
Ayun oh.
Dyan oh, pinakalakas dyan oh.
Ate Hana, kita mo yung pink, ate.
Oh.
Ako din.
Oh, ganda no.
Talikod sa tabi, talikod sa tabi, talikod sa tabi. Kaya ano ang green.
Di ba? Ito yun sila oh. Oh.
Oh.
Ano na kasi magkamo.
Yan sila oh.
Dito ka.
Diyan.
Usi.
Yun, ito din sila oh.
Oh, baliktad naman, baliktad naman, papa.
Borealis yung taas oh.
Pa, pa. Anthony.
Ho ho ho.
Dito ka, dito ka mag-picture.
Para bang inano mo yung ano.
Dito ka mag-picture.
Uy, look!
Video to.
Hindi, linaw ng ano mo.